Mga kabisdak, kung napansin mo yung aking mag-aama, ayan, titig na titig sila sa TV. Wala nang ibang makaisturbo dyan sa kanila. Wala silang pakialam sa kanilang paligid, mga kabisdak. Basta sila titig na titig sa ano, sa TV. Ayan, kung susumahin mo, mga kabisdak, kung makikita nyo, pwede naman silang, <laughs> aray ko, pwede silang umupo dito. May upuan naman. Pero hindi sila umupo dyan, mga kabisdak, ano, mas gusto talaga nila sa harapan ng TV. Ayan, ayan, mga kabisdak. So talagang ano, pati yung maliit ko. Kaya sabi ko nga sa inyo, wala pa dito yung pangalawa kong binata ha, kasi pumasok. Pag andito yan, nakulang na lang ikwintas talaga nila yung ano, yung TV. Kasi yung laban na yan, mga kabisdak, Ginebra at saka ano, Magnolia, ano. So, ikukwento ko lang sa inyo, mga kabisdak, nung maliit yung mga anak ko, ano, umiiyak sila kapag natatalo yung kanilang team na Ginebra. So hanggang ngayon, dala-dala na nila yan, kahit binata. Basta tingnan mo nung pagmasdan mo sila, mga kabisdak. Yan. Nagkasundo silang mag-ama. Tingnan mo yung papa ko, ayan yung nakaupo sa bangko na maliit. Tapos yung panganay ko naman, mga kabisdak, halos karating-rating lang yan. Ayan. Ayan, basta dumiretso na siyang ano, na manood na ng TV, nakasalampak pa sa sahig. Ayan, gusto na lang nila yung titig na titig talaga sila, yung ano, yung hindi sila masapawan. So pagka ganyan ang mga ganyan mga kabisdak, may laban ang ano, ang mga team nila, hindi ka na pwedeng sumingit. So sabi ko nga, ibibili na nga lang ako ng sarili kong TV. Hindi ka makapanood, mga kabisdak, hindi ka mananalo sa kanila. Ayan. Yan, kaya magkasundo silang mag-ama. Tas after nila manood, pagtapos nila, napanood na nila yan. Panoorin pa nila yan sa YouTube, ulit-ulitin nila yan ang panood. Tapos, hindi pa yan sila kontento. Pagkwentuhan pa nila yan ang pagkwentuhan hanggang bukas yan. Tingnan mo bukas. Pag dumating pa yung isa kong binata, pag dumating, darating bukas yun, yung binata ko na. Yung binata ko na isa kasi pumasok siya ngayon. Ayan, pagkwentuhan, walang katapusang kwentuhan. Kaya dito sa bahay namin, mga kabisdak, ano, wala kang ibang maririnig dito kundi kwentong ano, kwentong ganyan, basketball, kung paano natalo, paano nanalo. Ayan, minsan mapupura ka nga eh. Mapupura ka kasi ano, yan, ganyan nga. Oh. Ayan, tingnan mo sila, mga kabisdak, no?